Ayan, magandang tanghali, mga idol. Kapapaligo ko lang po. <laughs> Ito naman po yung gata ngayon. Kahapon po, kaya nilagyan ko po ng dalawang klase po ang kwan eh, adobo. Adobong may sabaw, adobong tuyo. Ayan. Kuya, ayaw mo naman, kuya, ng kwan eh. Igat eh, kahapon eh. Umalis ka dyan sa camera, ah. Hey! Busog na busog kayo, kaya hindi ko kayo kinulong na. Oh, ayaw nyo ng igat eh. Ampalaya po ito. Sa! Tatlong beses lang pinakain ko. Naging masapot, eh, pareha nga balang. May nag-comment sa post ko sa palay yung picture ko. Mas maganda raw kung nakasako na. Tama po yun, idol. Kasi hindi tayo nakakasiguro ba ng kwan? Panahon. Kung may darating na malakas na bagyo, wala po tayong magagawa. Kagustuhan po sa taas.
Pasensya na po. Hindi ko naman sila pinababayaan ng pagkain. Ang tataba na nga nila eh. Ito na po yung bida. Malunggay. Nanganak na nga pala si Ganda. Isa lang, kulay black. Hala, anim na sila. Tuyong-tuyo ito. Apo, unay yun eh. Nananam, Apo, ti igat. Sa! Datoy na, Apo, di ulo na eh, nakanganga. Pag nagsipsip akong ganun eh. Ayaw naman nila ng igat. Ba't kaya? Ito na, bulong ti paria.
Oy, kain ka na. Baba. May nagko-comment pala na itong igat daw eh pampael. Ang tiga-reply ko po si Joy, yung admin ko po. Dito ko sasagutin sa videos ko na ito. Pampael talaga. L na L ako. Malakas. Lakas ng katawan. Kaya lang mga idol eh, wala tayong EL. <laughs> Joke lang po. Dapat nag-dive ng hilaw, apo. Yung mga masiselan, hindi nakakainin yun. Bakit kaya yung mga taong grasa, pagpag kung tawagin nilalangaw, kahahaba rin ng buhay nila, no mga idol?
Naku, ilabay ko man dyan langis-langis na. Oh. Nabitin ako, mga idol. Dadagdagan ko po konti. Naku po, napakalapot. Pinitakak ti sili. Ipapaulam ko ito kay Ganda, nanganak. Para po magatas siya. Dati nag-iipos na. Naku! Lagpas. Lagpas pa na.
At maraming maraming salamat, mga idol, sa walang sawang panunood nyo po kay Direk. Kaya, I love you all. Ikat mo na, pogi.